Good morning mga friends! Andito na naman tayo sa Terminal 3 at ang naging pasahero natin dyan ay yung mag-ama na galing Bicol. Nagbus sila galing Bicol papuntang PITX, tapos mula PITX nagbus sila papuntang Terminal 3. Ngayon nagkaroon ng problema kasi hindi sila umabot sa kanilang flight.
Ayan sir, regalo ko na sa inyo ha, kay Bibi.
Ayun, may isang anak si Sir, pinag-ipunan nila ng matagal yung pamasahe nila sa eroplano.
Kayo magbayad ha.
So bale sabi ko para mabawasan yung inis niya at pag-aalala, eh, sabi ko ay libre na sila.
Hindi, libre ko yan. Ano ka ba? Libre na. Ano ka ba? Okay lang, ano ka ba?
Pambili na lang ng drinks o pagkain nila ni Bibi.
Marami pa, sa iba pa ako babawi.
Yun nga, at nahihiya rin si Sir. Gawa nga ng sa tagal nga ng ipinila ko.
Oo. Sige na. Bigay ko na yan kay Bibi para may pangkain kayo. Sige na. Isang like lang, tsaka isang follow lang, ayos na yan. Ayan, sir. Hindi na. Kay Bibi na yan. Sige na. Sige na, sir. Sige na.
Okay na yan.
Ano? Oh, Bibi, ingat ha. Sana makasakay agad kayo ha. Kunin mo na para may baon kayo. Okay na yan. Ay, si Bibi. Ay. <laughs> Thank you, sir. Thank you.
Yun friends, nahiya talaga si Sir.
Ayun mga friends.
Ako'y
Naiwan kasi sila
naaawa rin sa kanila. Yung minsan ka lang tumulong para mapasaya sila.
sir ng eroplano. Naiwan ng eroplano sa Terminal 3. Mali ang estimate ni sir. Yun, magrororo na lang daw sila. Magrororo na lang daw. Eh, nahihiya si sir. <laughs> Kasi nga, sa tagal nung ipinila ko doon sa pilahan sa Terminal 3, nahihiya siyang ilibre ko siya. Kaya ang sa akin kasi, makabawi man lang doon sa binayad sa eroplano para may pangkain sila. Kasi babayad na sila ng ano, ng roro. So madodoble yung gastos nila. Sa akin naman kasi, maghapon pa ako para makabawi. Kaya yun, nahiya rin si sir. Happy mga friends. Yun. Yun lang.